So what's up mga guys? Kung makita nyo to, to yun oh, ang ganda oh. Ganda na nasa paligid natin. Cultural heritage to dito sa Dumat Aljandal. Makikita lang to siya sa Dumat Aljandal mga guys, yan oh. Ayun. Dumat Aljandal to siya na area mga guys, saka sakop siya ng Al-Jouf. Ayun, kung mapansin nyo, recognized to siya sa Heritage Commission na lugar mga guys. Ito siya. Ito yun ang luma nilang ano, lumang uh, mosque. Yan mga guys, oh. So ipakita ko sa inyo mga guys, ang loob dito mga guys. So ayan mga guys, oh. Ito yung lumang mosque nila mga guys. So ayun, recognized to siya sa Heritage Commission mga guys. Ito siya na lugar. Yan oh, napakaganda talaga. Yan oh. Saka na preserve, pre-preserve nila to mga guys. Yun. So napakaganda mga guys. Ma-amaze ka talaga mga guys kasi makikita mo pa ang mga sinaunang mga bahay or village. Yun. Hindi ko alam kung ilang taon na to siya mga guys kasi nakasulat dito pero Arabic. Try natin kunan ng picture, i-translate natin sa English kasi alam ko nakasulat yan dito kung ilang taon na to siya. Yun o. So ayun mga guys. Ang ganda. Yan o. Napakatayog. Nakapatong yan sa bukid mga guys. Ayan. Yan ang kalsada. Highway na yan siya doon banda mga guys. Highway. Mga bahay-bahay na. Pero ito siya village. Ito ang pre-preserve nila mga guys. Yan. So ganda. Subukan natin, subukan natin pumasok doon sa loob ng mosque kung pwede ba makapasok mga guys at saka makakuha ng video. So mga guys, dito na tayo sa loob ng mosque. Ito yung pinakalumang mosque mga guys. Ayun oh. Dito tayo sa loob mga guys. Bababa tayo. Maganda dito mga guys kasi pinipreserve nila. You know. Ayan. Ito yung pinakalumang mosque dito mga guys. Ayan, napakaganda no. Tingnan nyo. Yan yan ang sinaunang panahon ng mga bahay dito mga guys. Pino-preserve nila to talaga mga guys. You know. Maganda. Ayan. Ayan, pasok tayo rito. Ayan. Ito yung lumang mosque. Ito yun ang mga lumang mosque mga guys. Ayan. So, ayan.
So ayun mga, ito mga guys. Oh. So ayun, kung mapansin nyo yan mga guys, ah, tangkay yan ng ano, tangkay yan ng dates. Yung sinahig nila dyan mga guys. Ang ganda. So ayun mga guys. Ito yung mosque. Pinakalumang mosque ito mga guys. Sinaunang panahon to na mosque mga guys. Yun. Nanindig ang balahibo ko mga guys. Na nakapasok ako rito ito. Akyat tayo rito mga guys. Ito yun. Yun. Yun yung tower nila kung saan nakalagay dyan ang trompa para marinig ang kung mag-umpisa na ang sala. Ayan mga guys. Lalabas tayo. Ayan. So, meron pa tayo. Ikot tayo rito mga guys. Itutour ko kayo dito mga guys. Ha? Itutour ko kayo dito. Ayan. So ito siya mga guys. Putik to siya mga guys. Ito. Pinagalo-halo to nila, putik, bato at saka mga dahon o tangkay ng ano, tangkay ng dates. Yan mga guys. Yan, yan yan ang binabalot nila sa mga bato mga guys. Parang ginawa nilang simento. So ayan mga guys, itutour ko kayo dito. Akyat tayo dito sa hagdanan. Ayan. Ang napakaganda dito mga guys kasi na-preserve siya mga guys. Ayan. Tingnan mo tong kasama ko din, nagbibideo din. <laughs> Ayan. So ayan mga guys, oh. Mm. Ang nakaganda dito mga guys kasi na-preserve to siya. Ayun, pre-preserve talaga nila to mga guys. Hindi kagaya doon sa nauna kong video doon sa Buraida. Napabayaan siya mga guys. Pero ito na-preserve talaga nila mga guys, oh. Ayan. Ayan.
Ayan mga guys. Ayan, yan ang nakaganda rito mga guys kasi na-preserve siya. Napakaganda talaga mga guys. Yung mabibighani ka kasi nakikita mo pa yung mga sinaunang panahon na mga bahay at saka yung mosque nila. Itong inaapakan natin mga guys, itong tinatayuan ko, mosque to. Siya sa ilalim, bali taas to siya ng mosque ang tinatayuan natin ngayon, ngayon dito mga guys. So ito yung mga village village nila mga guys, or kung bahay-bahay nila dati mga guys. Ayan. Yan yan ang mga bahay-bahay nila dati mga guys. Ayan mga guys. Napakaganda, maamis ka talaga. Wala talaga akong masasabi kundi, kundi maamis ka <laughs> talaga. Kasi sobrang ganda talaga mga guys, kung makikita nyo talaga to sa personal. Sobrang ganda talaga. Oh, yun yun. Ito yung baba. Ayun. Ayan siya. Yun yun. Yun. Oh. So yun yun ang buong palibot ng village na to mga guys. Ayan. Buong palibot yan. Dito ako nakapatong pa rin ako sa mosque mga guys. Ayan, buong palibot yan. Doon sa unahan, mga dates na yan na tanim. Ayan. Guys, napakaganda. So, ayan. So ito mga guys, yan. Ito. Taas to siya ng mosque. Yan. Ito mga guys, yan. Kita natin na. Yun, hagdanan. Ito yun, ang tower ng mosque mga guys. Yun. Ayun. Saka yun yun. Nila dati yan mga guys. Nasa kabila yan, nasa kabila ang daan. Subukan natin doon umakyat kung makaakyat pa tayo mga guys. So ayan mga guys. Kung napansin nyo, ayun, inayos talaga nila. Prini-preserve talaga nila. Sinusuportahan nila to na hindi babagsak. Ayan. Kung napansin nyo yan, ayan. May linagay silang uh, pangtukod. Kasi inaayos nila to talaga mga guys. Prini-preserve nila to mga guys. Pilit nila itong buhuin ulit. Kung ano to dati ang forma, bubuhuin nila to ulit. May mga tao dito nagtatrabaho mga guys. You know, napansin nyo yan.
Ayan, napakadelikado na yan kasi mga laglagan na yung mga bato. Kaya pilit nilang buhuin to ulit sa mga guys kasi preserve nga ito mga guys. Ayan oh. Pag maayos na to siya mga guys, malamang may bayad na to <laughs> dito mga guys. Malaki ang bayad nito mga guys. Ayan. So ayan mga guys, yan na yung kabuuan. Dito sa baba na ako mga guys. Bumaba na tayo sa rooftop ng mosque. Dito na ako. Ayan. Ganda. Subukan nating pumasok dito sa mga village village or bahay-bahay mga guys. Kung pwede ba. Ayan mga guys, dito tayo sa baba. Ayan. Yan yan ang view sa baba kanina mga guys. Yan. Yan, yan siya. Yan. Ito yung view niya mga guys sa baba. Yan, kung mapansin nyo. Ayan. Dito yan. Dito na tayo sa baba. Ayan. Yan, kung mapansin nyo yan guys. Yan. Yan. Yun yung mga bahay nila dati mga guys. Yan. Puro siya bato. Ayan. Ayan, pilit nila tong inaayos para maibalik nila ang dati mga guys. Ayan. Napakaganda talaga mga guys. Yung sa Buraida, yung sa Al-Kabra mga guys na napuntahan ko, sayang kasi yun kasi hindi nila na-preserve. Sayang yun, napakalawak din yun. Pero hindi kagaya nito kasi ito bato-bato siya. Andoon naman is mga putik yung bato na nilagyan nila ng putik mga guys. Maganda din doon. At saka may nakita din doon ako sa Majma. Hindi ko talaga napuntahan mga guys. Ang lawak din yun. Pero parang inumpisahan din nila inaayos doon mga guys. Yung doon sa Majma. Kagaya yon sa Al-Kabra nga napuntahan ko. Kagaya siya ng porma. Pero inaayos na doon ang sa ano, sa talagang sa Majma mga guys. Ito, pero ito talaga mga guys, oh, napakaganda talaga. Ayun oh. Ito talaga nakakabighani sa akin mga guys. Oh. Napakaganda talaga mga guys.
Ayun, ito yung lumang mosque. Ayan mga guys. Mga guys, dito tayo sa kabilang rooftop na naman ng mosque. Ayun. Kung mapansin nyo, ito yun. Ayun oh. Ayun. Sa kabilang rooftop tayo ng mosque mga guys. Ayan oh. Yun ang yun ang parang palasyo. Kung napansin nyo mga guys, ayun, yung parang palasyo mga guys. Ayan. So, ayan. Napakaganda. Eh, wala kang masasabi talaga. Napa, napakaganda talaga mga guys. Maa-amaze ka talaga sa totoo lang pag nakapunta kayo rito. Eh, maano ka, parang may speechless ka dahil sa ganda na hindi ka makapaniwala na yung sa unang mga bahay, sa unang panahon ng mga bahay, makikita pa natin, masisilayan pa natin, masasaksihan pa natin na ganito pala ang bahay dati. Bahay sa mga sinaunang panahon. Ayun oh. Mm, loob ng mosque ito mga guys. Yan. Napakaganda. Hinihingal na lang tayo dito sa kaakyat-akyat baba. <laughs> Oh, ito, loob ng mosque. Napakaganda. So ayun. Lalabas na tayo ng mosque mga guys. Akyat na tayo. So ayan mga guys. So lalabas na tayo dito sa village na to mga guys. Ah, kung napansin nyo, naka-uniforme pa tayo ng pantrabaho namin. Kasi oportunidad na to dito mga guys na nakapunta kami. Ayun. Nadaanan namin. Nakita lang kasi namin to sa kalsada na dinaanan namin. Sabi ko sa kasama na kasama ko, punta kaya tayo muna doon sa loob. Subukan natin. Nagtanong kami kung may bayad ba. Sabi nila wala naman daw. Ayun, oh. Pakaganda talaga. Oh. Ayun. Sabi nila wala naman daw. So pumasok na lang kami. Pinapaganda to nila ngayon mga guys. Mga ilang taon ito. Maganda na to. So ayun oh. Ayun. So mga guys, pupunta dito sa loob. Ayan. Lapitan natin to ang mga bahay-bahay. Kaso lang dito baka may ahas. Napakamandag pa naman dito ng mga ahas mga guys. Makapatay talaga. Yun yung mga guys oh. Sa unang panahon ng mga bahay.
Ayan. Ayun, nalapitan na natin siya mga guys. Nakahanap tayo ng daan na pwede natin siyang lapitan. Ayan oh. Ayun, kung napansin nyo to, nagiba na siya. Ayan, aayusin nila to, ipipreserve nila ta talaga to. Ibalik to nila sa dati. So ayun oh, mga kahoy dati mga guys oh. Ito yung tangkay ng dates na sinasabi ko sa inyo mga guys. Ito, tangkay to ng dates. Oh, kung mapansin nyo, ilang taon na kaya to? Hanggang ngayon buhay pa rin oh. Di talaga siya nadudurog. Ayan. Hindi siya nabubulok. Ayan mga guys. Ayaw ko lang pumasok doon sa loob, baka may ahas. <laughs> Ayan mga guys. Ayan. Ito loob to ng bahay. May mga butas-butas kasi na maliit. Mga butas kasi na maliit mga guys. Doon ang mga ahas naka, nakapasok. Yan. Ito, isang bahay din to siya mga guys. Ayan. Ito siya. Ayan. Ito bahay din to mga guys. Ayan. Oh, bahay din to siya. Ayan. Ayan, bahay din yan. Dito pa tayo mga guys. Ito, papasok tayo dito mga guys. Pasok tayo, pasok. Pasok. Pasok luningning. Wala lang sanang asa. Ayan. Ayan, bahay din to mga guys. Ayan oh. Andun pa rin ang parang palasyo mga guys oh. Kitang kita pa rin. Ayan. Ito siya mga guys. Ayan. Wakas makapunta ko rito. Ayan. Igala ko kayo dito sa loob ng village mga guys. Ayan. Ay, salamat. Nakapunta talaga ko. Ito yung matagal kong pinapangarap na makakuha talaga ako ng video. Saka makapunta sa mga ganito. Kasi alam ko, nandito yung mga, mga sinaunang bahay. Marami. Kasi marami akong nakikita doon sa mga post-post dati ngayon. Isa na talaga ako nakapunta rito. At saka recognize pa to siya sa Commission on Heritage mga guys. Ito siya na lugar. Nirecognize to kaya rene-repair talaga nila. Aayusin nila, ibalik nila sa dati. Ayan mga guys. Ayan. Parang may naamoy ako na bango, parang may Saudi. Saan ba ako dadaan ulit dito? Wala na kasi ang kasama ko. Nagkahiwalay, nagkahiwalay kasi kami ng kasama ko.
So ayan mga guys, dito na tayo sa loob ng village mga guys. Ayan. Itutur ko na kayo. Ayan mga guys. Dito tayo sa loob. Ayan, kung napansin nyo mga guys, ayan, linagyan nila ng mga press. Kasi buhuin nila to ulit mga guys. Ayan. Ayan. Ibalik talaga to nila sa dati. Ayan. So ayan, napansin nyo. Babalik nila talaga to sa dati mga guys. Ayan oh. Ngayon do, hindi tayo pwedeng papasok na doon. Kasi baka babagsak na dyan ang mga bato. Ayan, kasi may mga kalang na yan. Linagyan nila ng kalang doon sa loob. Hindi na tayo pwede dyan lalapit. Bawal na yan. Ayan. Malaking village to siya mga guys. Ayan. Okay. Ayan mga guys. Oh. Ayan. So guys, subukan nga natin umakyat rito mga guys. Okay. Tingnan natin to rito. Ah, bahay din mga guys. Oh. Ayan. Ayan, bahay din siya. Ayan. Natin lumapit lang saglit mga guys. Kunan natin ang video dyan. Ayan ang baba mga guys. Ayan. So ayan mga guys. Ay, parang sanara. Ah, hindi. Ah, sinira nga. Papasok, lalabas na ako. Baka masiraduan ako ng gate mga guys. Ayan mga guys, napakaganda, di ba? Ay, hindi pala. Kala ko sinara. I-check muna natin mga guys. Baka kasi iniikot ko lang kayo dito mga guys ha. Sana hindi kayo magsawa sa videong ito. Kasi napakaganda talaga. Ayan ah. Ayan. Ayan yan ang village mga guys. Ayan. Ayan mga guys. Ayan mga guys. Ah.
Guys, ito siya dito sa kabilang area na naman to. Ayan. Pero kasama pa rin to dito sa ano niya, area ng itong old village na to. Pero dito yan. Ayan, mga bahay din to. Ayan. Dito, palabas na sana kami. Eh, may isang kalsada. Ayun. So ayun mga guys, oh. Ayan. So ito siya. Ayan. Paganda talaga mga guys. Ayan. Ito siya na ano na siya, nasira na talaga mga guys. Ito, may nagtayo ng hollow blocks pero pinagbawal daw to. Kaya hindi na nila pinagpatuloy. So kung napansin nyo to siya mga guys, ito. Ito siya. Ito yung dati ang ginagamit nila. Ito, kung napansin nyo to, ito yung wall dati dito. Kagaya ito, ito. Ito siya. Nasira na lang. Ayan mga guys. Ayan. Ano lang to siya mga guys, putik to siya mga guys na hinaluan nila ng bato. Ito putik lang to, hinaluan ng bato saka mga tangkay ng dates or mga damo. Ayan mga guys, oh. Ayan. So yun mga dates na to rito. Ayan, ito yung dates na tanim. Ayan. So mga guys, maraming salamat at maraming salamat Panginoon sa oportunidad na ito na nakapunta ko rito sa lugar na to, na napasok ko tong village na to na isa sa pinakalumang village dito sa Saudi Arabia. Maraming maraming salamat at sa aking mga kapwa O F W, sa aking mga silent viewers, sana hindi kayo magsawa sa mga sa videong ito kasi napakaganda. Bihira lang kayo makapasok or makakita dito sa personal na mga sinaunang bahay, sinaunang panahon na bahay. So ayun mga guys, and this is it. Yours truly, Michael Variety Show. Saying goodbye and God bless us always. Much love. I love you all. Babus.